What's up, neighbors?
Long time na miss kita, boy.
Oh, ako hindi kita na-miss. Kingina mo. <laughs> Tingnan mo naman pet mo.
Oh.
Ano yan? Ang dudumi ng pet mo.
Hindi porket matagal tayong hindi nagkita, yayabangan mo na ako.
Pag meron ka na, wala naman masamang iyabang yun eh.
Pwede ba ako magyabang?
Oh, <laughs> anong iyabang mo, neighbors? Puta, ano yan? Antik?
May ganyan ka? Lapag ko lang ha, lapag ko lang.
Uy.
Oh, oh isa pa, rainbow peacock.
Sakto naghahanap ako niyan, neighbors.
Oh. Oh.
P- pwede ba pahingi ako niyan?
Ano?
Pahingi ako niyan.
Gusto mo?
Papalit.
Isang peacock, trade sa isang kitsune mo?
Oh.
So yun guys, etong giant bee natin, tataniman natin ng legendary egg. Tignan natin guys, pag naka... Feeling ko boy, di ba legendary egg yan boy? Hindi kaya makakuha tayo ng pinakamalaking Titanic, huge, mega, super.
Hello! What's up, neighbors? <laughs> Hello?
Uy! Uy, Radic!
Hello?
Boy, kamusta ka na?
<laughs> Ito, sobrang yaman ko na.
No, boy, long... Sobrang, uy, long time boy. Congrats kung mayaman ka na. Long time na miss kita boy.
Oh, ako hindi kita na-miss. Kingina mo. <laughs>
Uy, huwag ka naman ganyan, neighbors.
Ka, paano ba naman kita mamimiss niyan, Soba? Tingnan mo naman pet mo.
Oh.
Ano yan? Ang dudumi ng pet mo. Alam mo, bumalik ka na lang ng M L.
Uy, bakit?
Mas okay pa. Huwag ka na dito sa Grow a Garden. Masyado ka nang makalat dito. <laughs> Ano yan? What?
Pinapalevel ko lang sila. Bakit?
Mga kuhol? Ano yan? Langgam? <laughs> Sa akin, oh, mga mega kitsune.
Bakit? Asan?
Tingnan mo naman, ang lalaki niyan, boy.
Ang gaganda, ang lalaki ah, mga level one hundred na.
<laughs> Mamahalin yan. Sa'yo kasi mga mumurahin eh. Ang sa
Gig, pinapalevel ko lang kasi sila, neighbors. Gusto ko, neighbors, lahat ng pet ko, level one hundred na.
Alam mo, neighbors, eto kasi yan, neighbors. Yung mga pet na yan, walang kwenta yan.
Oh.
Sinisale ko nga lang yan dito kay Domeng, oh.
Dapat lahat ng pet mo, pinapahalagaan mo.
Wala yan.
Kaya nga tinawag na pet kasi may puso yan sila.
Puso lang sila.
Grabe ka naman. Huwag mo naman, tsaka, hindi porket matagal tayong hindi nagkita, yayabangan mo na ako.
Hindi ganun yun. Siyempre, kailangan ko magyabang. Sabi nga ni Floji, di ba? Pag meron ka na, wala naman masamang iyabang yun eh.
Ah, pag meron ka na, walang masama iyabang.
<laughs> Oo.
O sige, pwede ba ako magyabang?
Oh, <laughs> ano iyayabang mo, neighbors? Puta, ano yan? Antik? Puta, ano yan?
Sabi ko, sabi nga, di ba, don't judge the cover by its book. Huh? Oh, Boss Radic, okay lang, Boss Radic. Um, gusto ko kasi medyo, ano eh, sige po. Eh, may ganito ka ba?
Uy!
May ganyan ka? Lapag ko lang ha, lapag ko lang.
Uy!
Oh. Meron ka bang ganyan?
Uy!
Lapag ko lang ha.
Rainbow! Rainbow peacock!
Yes. Oh, eto, oh, eto pa.
Uy, teka lang!
Oh, oh.
Sa mula...
Oh. Oh, eto pa, oh. Golden Rainbow Peacock, oh. Oh, eto pa, oh.
Uy!
Puro peacock, oh. Oh, isa pa, Rainbow Peacock. Oh, oh, meron pa, oh, Rainbow Peacock, oh. Oh, eto pa, puro golden tabby naman, oh.
Uy! Uy, teka lang! Rainbow peacock mo! Sakto naghahanap ako niyan, neighbors!
Oh. Oh.
P- pwede ba pahingi ako niyan?
Ano?
Pahingi ako niyan!
Gusto mo?
Papalit!
Isang peacock trade sa isang kitsune mo?
Oo! Isang peacock, trade sa isang kitsune. Oo!
Oh.
Game, game, game! Ano, ano?
Ah, ano ka?
Ah! Ah!
Sinuswerte? Hotdog ka! <laughs>
Hmm. Mas, mas okay naman dyan yung kitsune, mas, ma mas may value.
Hoy! Kung dati nauuto mo ko, ngayon di mo na ako mauuto. <laughs> Bye, neighbors! Ibablock na muna kita.
Uy. Uy, wag mo ako i-block, tropa tayo, Sob, di ba? Yung ano, oh.
Bye!